Ah, puno na. Pwede na mataniman ng ano, sibuyas ah. Stator pa yan.
D Y K. Langis pa to, gagi.
Wala na yung... Ayan, buo pa yung stator na yan.
Oh, buya.
So, tingnan natin yung langis niya kung sobrang linis. Ang linis ng loob eh.
Malinis yung loob, Boss ARMAN. Ah, dito pala si ARMAN the Vlogger eh.
Oo. Ha?
<laughs> ARMAN the Vlogger. ARMAN the Vlogger.
Hindi, ano lang to.
Boss ARMAN, ang dumi ng langis, walang langis.
Ang linis. Ang linis niya. Walang pumatak.
<laughs>
Kaya pala.
Palambot, walang palambot.